Tao po!
Dansa, dansa. Uy, may tao!
Tao po!
Sino kaya yun? Oo?
Ay, hi po! Asa po si Arjhon?
Ay, ako ang kakambal niya.
Ay, wow! May kakambal pa pala si Arjhon na bakla!
Ako si Ako, grabe ka naman.
<laughs>
Pero hindi ako bakla, babae ako.
Halika dito, Beshi. Ano ang pangalan mo?
Oh, grabe.
Ma, ano?
Hi! Ako si Mariposa.
Ay! Ay, Mariposa. Ang ganda naman pangalan mo, Mariposa.
Oo. Bakit alam yung
Parang minumusmus ako. <laughs> Pero, ang ganda mo ngayon.
grabe ka naman. Oo.
Mariposa.
Oo nga pala ka na ito sa sino ka ba?
Ay, ako yung collab team ng kapatid mong si Arjhon.
Talagting o sota?
Collab team pala, wala pang shota. <laughs>
Grabe. Ah, sige, maupo ka.
Ay, salamat!
Grabe.
Grabe, ang taray ni Mariposa. <laughs> Ang cute mo naman maglakad, Mariposa.
<laughs> Ano ba yun? Bigla na lang nagpapasok ng bisita dito si Kuya. Mamaya, masira ang beauty ko. Buti na lang yung pumasok, hindi mahirap. Malayamanin.
Welcome to my channel.
Ay, hello. Asa si Arjhon?
He's upstairs.
Ha?
He's upstairs.
Huwag ka nga mag-English, di ko maintindihan. Pwede bang samahan mo ako dun?
Yeah, he's
Sana all English.
got him.
Hi! Ako si Mariposa.
Ay! Ay, Mariposa. Ang ganda naman pangalan mo, Mariposa.
Oo. Bakit alam yung
Parang minumusmus ako. <laughs> Pero,
Oo nga pala ka na ito sa sino ka ba?
ay, ako yung collab team ng kapatid mong si Arjhon.
Talagting o sota?
Oh no! Wala pang shota.
Grabe.
Ay, salamat!
Ka?
Pinasok ko na yung sapatos ko.
Grabe yun ano?
Mariposa. Okay lang?
Eh, okay lang yan.
Okay lang?
Basta magandang babae.
Ah, sige. Ay, wow! Parang hindi siya maganda.
Oo nga pala. Ba't ka wala ka rito?
Kasi may shoot kami ngayon. Eh, wala. Ba't ikaw yung nandito? First time lang kita mamit, ang ganda mo.
Oo nga eh.
Grabe ka.
Sa dami-dami kasi ng aking ginagawa sa parlor. Eh, yes, of course.
Oh, wow! May sarili kang parlor? Grabe ka naman.
Oh.
Pwede pa akong pumunta doon? Ha? <laughs> Maisa na ako.
Pasensya ka na kasi madami akong mga kaamiga doon eh. Nandun si Diwata.
Sexy mo, bakla ang nandun.
Grabe ka? Mariposa?
Ang sexy mo pala katulad ko.
Ay! <laughs> Sexy ka ba?
<laughs>
Patingin nga.
Yes, of course.
Asan yung tabok-labot?
Huh? Hmm.
Ay, grabe talaga! <laughs>
Ay ko. <laughs> Huwag!
Ba't parang alam mo naman ang lampet mo?
Huwag na. Eh, ikaw ba?
Nakakainggit.
Hindi ka naniniwala sa kasabihang kapag tayo'y bakla, sisikap ang ating mukha.
<laughs>
O, di ba?
Ay, nako ka talaga, Mariposa.
Ang ganda oh!
Mas maganda ka.
<laughs>
Umupo ka nga, ang tangkad-tangkad mo. Pwede ka pang sa...
Okay.
Nakasali ka na ba sa Miss Universe? One.
Ah, I mean,
Mariposa, ba't wala kang dede?
meron na, hawakan mo.
<laughs> Baka naman tinapay yan.
<laughs> Ay, hindi, totoo.
Gusto mo kainin ko?
Wow!
Ah!
Manyakis ka.
<laughs> Sabi ka naman.
<laughs>
Joke lang.
Oo nga pala, tinapay. Hindi ito tinapay. Ano, totoo ito.
Ah, totoo?
Oo.
Totoo?
Oo, tsaka yung tinatanong mo na sumali ako ng, ano, ng pageant. Yes, of course. Totoo, sumali ako ng Miss Walang Silang Magayon.
Grabe naman. Wait lang, grabe naman ang kapal ng lips mo.
Eh, wala eh. Kasi, pag may bumalik sa akin na lalaki, wait lang, wait lang.
Ay, babae. <laughs>
Nalito kasi ako, dati kasi akong lalaki, eh, natukso ako sa mga bakla, kaya napakabakla na lang ako.
Grabe ka talaga, Mariposa.
Yes.
Idol na idol kita.
<laughs> Ano ba naman, wala.
Ano ba? Paano yung pag-sexing upuan? Upo! <laughs> Bakit naman ganyan? Ganito. Tuturuan kita kasi yung isa mong paa.
Ah, pasensya ka na ah.
Yan.
Di kasi straight yung paa ko.
Ha? <laughs> Okay lang yan. Maganda ka pa rin.
Magka-area kasi kami ng kuya ko, may kapansyanan.
Mm.
Hmm. Ang ganda.
Pero ba't may nunal ka dyan? Para kang si Nora Aunor.
Hindi. Itong nunal na ito, ito ang nagpapasikat at nagpapaganda at nagpapasexy sa akin.
Grabe ka. Saan na may nunal?
Oh. Kaya, oo.
Alam mo kung saan ako may nunal? Sa puwet. <laughs>
Yuck! Ang corny mo. <laughs> Oo nga pala.
Grabe ba?
Hinihintay mo pala si kuya. Wait, tawagan ko lang sa cellphone.
Oo, tagal na ni kuya mo. Sige. Salamat, Mariposa.
You're welcome.
<laughs>
Ano ba yan? Kasi, hello! Si Mariposa ito. Yung kapatid mo maganda. Ano ba naman yan? Araw-araw ka lang sa akin galit. Ang naghanap sa'yo dito, kaya ako nakatawag. Na oh, napaka-sexy at napakaganda tulad ko.
Ah! Gabi ka na makakauwi?
Mariposa!
Okay. Sasabihan ko na lang siya. Okay, bye-bye. Ay, nako. Ay! Ako na naman ang mag-entertain sa bisita niya. Ay, nako. Saan na naman kaya pumunta yung lalaking yun? <laughs> Okay.
Tagal naman ni Arjhon. Umalis na ng kapatid niyang si Mariposa, tapos wala pa siya.
Ay, nako. Huh, nakakapagod talaga. Uy! Wala lang!
Kakainis ka, ba't ang tagal mo?
Oh no!
Buti nabutan ko dun si Mariposa. Ikaw ah, di ka kasi nagsasabi ah, may kapatid ka pa palang maganda ah.
Oo! Bukod pa dun sa isang kapatid, yung lalaking pinaka-ogi, yun talaga yung kasundo nun.
<laughs>
Naku, pasensya ka na. Ngayon lang ako nakarating kasi.
Okay lang, sanay na ako.
Pasensya ka talaga.
Ba't ay pa ganyan? Sana all. Yan.
Hindi kasi, ano, parang naawa ko sa'yo. Malakad kasi ako. Sumama ako kila Kuya Rob. Wow.
Okay lang yun.
Accept it?
Accepted. <laughs> Sorry.
Ah! <laughs> So, anong pagkakamali ko? Hindi ko naman ulitin kasi alam kong inaabuso na ito pag ganun.
Hindi ako.
Kaya ano, magpapaalam na ako sa'yo.
Ha?
Di ba? Gusto mo, papaalam? Di ba pala si Mariposa? Wala mo siyang...
Wala, lumabas si Mariposa.
Wala mo siyang...
Kasama.
Wait lang.
Kadate na yung jowa niya ngayon.
Ah!
Bumaba ka na kanina. Ah, grabe, siya yung kabanding ng kapatid mo.
Naku. <laughs>
Nakakatawa yung kapatid mong ano, yung isa. Maganda pa naman. Uy, alam mo, Arjhon, sobrang natuwa talaga ako kay Mariposa. Nakaka-enjoy siyang kausap, nakakatawa.
<laughs> Naku, matatawa ka talaga doon.
Parang ikaw din.
Di ka maboboring. Matatawa ka na lang sa kakibot-kibot niya, gano'n.
<laughs>
<laughs> Tapos sa ano, walang buto yung katawan.
Yes! Tambok nga ng puwet. Parang talagang bakla eh.
<laughs>
<laughs>
Pero maganda yun.
Maganda nga.
Tanggap ko naman siya kung ano siya eh. Pinipilit ko. Ngayon, tanggap ko na siya. Oh yes, of course.
Yeah. Yun tayo eh, kapatid ay.
Oo. Nga pala no, kasi ano, nagtawag siya sa akin. Tapos, kaya, babasahin ko yung chat niya. Ang sabi ko, nagpaalam ako kay Kuya Rab at uuwi na ako kasi nandiyan na yung regulars ko.
Mm.
Oo. Baka daw ano si Kuya Rob kasi sobrang bait nun. Pero huwag natin abusuhin kasi mabait talaga yun eh. Naku, kasi saan sa kapatid ko eh, siya pwede na talaga yun.
Hindi, okay lang. Saya nga kabanding.
Masaya ba talaga?
Natutuwa ako.
Masaya ba talaga?
Pare-parehas kayo. Pati ikaw, masaya kang kabanding. Parang katulad ni Mariposa.
Kaya nga eh.
So yan po mga kalingap, maraming maraming salamat.
Yun po.
Sana patuloy itong suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at siyempre kay Kalingap Rab.
And kay Kuya Tata po, maraming maraming salamat po.
At siyempre sa aking channel, Kalingap Tata, huwag niyong kalimutang.